Dapat sa Senado muna siya mai-detain para makaharap sa hearing sa Lunes. Ginagalang ko ang karapatan ng judiciary na maglabas ng warrant. Pero ang Senado ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Ang Senado ang nag-trigger ng manhunt. Senate warrant ang bitbit ng ating law enforcers sa Jakarta. Malinaw din sa Korte Suprema, in the case of Binay versus Sandiganbayan, that criminal cases against municipal mayors fall within the exclusive jurisdiction of the Sandiganbayan. Bakit po kaya Tarlac Court ang nag-issue? At bakit siya dinala sa Tarlac? Hiniling ko na kay General Angkan ng O S A A na sumunod doon para ma-monitor ang mga pangyayari doon. Kaya pagkatapos siyang i-process ng N B I o P N P, kailangan ma-turn over na siya sa O S A A. That was clear from the very start, and that was the commitment of N B I Director Santiago. Ngayon, kung si Guo Huaping ay di magpiyansa, ibig sabihin mas gusto pa niya makulong sa P N P kaysa sa Senate. We need to ask why. Why does she want to be in a jail more than in the Senate detention facility? We want answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagkaaresto niya. Kulang na lang red carpet. Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes. Only pictures siya doon. Isang paalala rin sa ating mga kasamahan sa gobyerno. Hindi dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso ng human trafficking, money laundering, fake identity at gross misconduct. Pinaglaruan ni Alice Guo ang mga batas ng Pilipinas at ginamit niya ang posisyon niya para makapag-operate ang mga POGO na naging sangkot sa kidnapping, murder, human trafficking at prostitution. Alice Guo, the fake Filipino, will have a lot of explaining to do on Monday. Pagbabayaran niya ang pagsisinungaling niya, ang pagtago, pagtakas, at ang panloloko sa sambayanang Pilipino.